Magandang araw po mga Lodi. For this video po, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng uh, paa ng kalan. Gagawin natin po yan sa napakadaling paraan. Hindi tayo mahihirapan. At saka dire-diretso yung uh, paggawa natin. Pero kailangan naka-square muna yung uh, frame para hindi siya ma-disalign. Ayan po, inihinang na natin yung uh, paa. At kailangan may guide po tayo. Ayan, oh, kung makikita nyo, yun, may uh, angular po tayo dito sa bandang gilid ng ating uh, table. Table. Table po. Para pare-pareho, pare-parehas yung uh, lawak ng uh, paa natin. Paa ng kalan natin. Ayan po, kung makikita nyo. Yan yung guide po, yung angular na yan. Ayan. Yan po. Para pare-pareho po sila. Hindi madidisalign. Napakadali lang po gumawa ng uh, ganitong klaseng uh, kalan. Hindi tayo nahihirapan, saka nakakamura tayo. Gamit natin po ay uh, corrugated bar lang, twelve millimeter. Ayan po yung uh, kalan natin. Ayan, patapos na po. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, mag-sub-, mag-subscribe kayo, like, comment, at i-share nyo na rin po. At huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para ma-update po kayo sa susunod na video natin.